Grabe. Dami na yan. Woo, galing. Woo, swerte na naman, mga kabsat. Dami. So ayun mga kabsat, dito na naman tayo sa panibagong spot. Kasama natin si Idol Anay.
Yeah.
Saka kasama natin si Lakay Pay. Ayan, subukan natin kung may mahuli tayo dahil sa baba, madami rin tilapia dyan. So let's go mga kabsat, abangan nyo yung ating paghuli ng isda. So ayan, ginagayat na ni Idol Pay.
Ay, hagis pala yan.
Si yung mamaya ay titignan niyo mga kabsat, you know, lagay niya.
Akala ko yun
Sigurado yan. Yan yung huli natin. Pupunuin natin yan. So talagang sino, abangan nyo.
Ikaw may mas makapal ka lang.
3, 2. Ayan. Ayun, grabe, dami.
Idol, dami! Grabe! Oh, halaga mga idol!
Ano, bula,
ano mga idol? Talagang huli-huli mga idol, oh. Ingat ka dyan, Pay. Maraming ano dyan, karpa. Baka masipon ka.
Ayan, idol.
Ganda ng pagkahagis ko, idol. Ayun, oh, takbo.
Ito na, bula-bula na, eh. Dinadami nila kayo.
Ay, grabe. Ubos yan, idol.
Ubos yan.
Grabe ko siya, idol. Ang dami niyan.
Oh.
Daming huli doon.
Ayun, oh.
Ayan na nga. Ay, sinasabi ko na nga ba eh.
Dami na kayo.
Talagang
Palubugin mo na kayo, inaangat.
Dami.
Inaangat eh. Oh, grabe, dami doon, oh.
Ano na? Ayan na nga, sinasabi ko.
Ayun. Dami yan, oh.
Ayun, tumalon pa.
Grabe. Yan, ayun na.
Ay, tumalon pa, idol.
Grabe, ang dami.
Saan mo tatanggalin ito?
Dito, dito, dito.
Dito, dito, dito.
Ay, makawala yung iba. Sayang. Ayan, dyan, dyan mo.
Ayun, ayun.
Ayun, ligay mo pala sa taas.
Ayun na nga, ang dami pa rito, oh.
Ayun. Dami. Dami, panalo.
Ay, ang lalaki.
Wow!
Ay, hirap na hirap, idol.
Woo! Grabe. Dami yan, lakay. Panalo. Ayun, oh. Dami.
Dami.
Dami huli na kayo. <laughs> Yun, swerte na naman. Dami na naman natin pang stock, lakay.
Jackpot na naman ang pananghalian.
Grabe. Swerte. Dami talaga. Ayan, oh. Ayun. Nag-e-enjoy ka na may pang-ulam pa to. Sa mga ganito na klaseng pangisda mga kabsat, ano? Ayun, no? Hindi na nagkandamay si lakay. Nagmamadali at madami pa. <laughs> Relax ka lang, lakay, at madami pa.
Dami.
Mong kukunin lahat. Dami.
Ay, yung ating lambat. At susulitin na talaga ang pagdayo sa spot na ito. Papaliparin na yan. Marami yan sa lakay sa ano, pagsamba. Natin. Papain na rin. Ang dami lakay. Diba na mga kabsat? At as usual muli. At tayo ay konti ingat lang kasi madulas yung bato. Ang dami ng pasakan dyan lakay oh. Dami, dami. Ano sa mga dyan? Di ba malalim yan? Sigurado yan, ang dami dyan. Eh, lakay. Ang grabe, bilogin mo. Ay, yung lapad. Ay, ang dami nagbabal doon lakay oh. Grabe, ang dami. Sa baba. Dami doon sa baba lakay. Tignan mo doon. Grabe yan. Dami yan oh. Ah, grabe, ang dami yan lakay. Dami yan, dami pa nagsibaba no. Ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na. Ay, grabe.
Dami.
Dami na yan. Woo, galing. Woo, swerte na naman, Kabsat.
Dami.
Dami. Dami pang nagsibaba, no? Ang ganda ng bahay nila, ang lalim dyan, no?
Lalim talaga yun eh.
Oo, lalim yan.
Dami.
Swerte. Grabe yan.
Sulit ang dalawang hagis.
Ha?
Sulit lang.
Sulit ang dalawang hagis.
Lalim talaga.
Galing.
Huwag na tanggalin?
Ha? Diyan na, diyan na. At papako na lang natin sa kasama natin. Hagis ka pa ba?
Hindi na, okay na ba? Dalawa.
Okay na to. Galing mga idol.
Paglagyan.
Kunin ko lang yung lalagyan.
Sige na lang, paglagyan na lang dito.
Diyan na lang para mas mabigat kasi pagka pati dala eh. Ano? Yan oh. Parang naulam pa yung lakay no, sa likod mo. Yan oh, yung mga maliliit na yan. Ito.
Ayaw ano, papait.
Papait sa Ilocano.
Oo. Ano ulam mo yan eh.
Oo. Papait nga.
Dami.
Dami nga.